Hi Joe! For today's video, naa na sad may training duha ni Dudong Joe. Gusto siya maligo diri sa iyang swimming pool daw, Joe. Maong sige hala, maghulat ta kung kanus-a ta mahuman ni ini ah. Maong excited na ra ba kaayo ang ako ang katapad diri ah, ay. Unya ang iyang trabaho ra ba diha, sige lag marites sa kuha. Daghan kay pangutana, usahay lagi mapul-an ka. Unya kay si Dodong boss man siya, sige pasagdian na lang nato sa iyang gusto. Basta kanang maayo, ayaw lang pud siya pasobraan para dili madelikado. Unya ako ang nawong diha, ah, ayaw na lang ninyo pansina. Kay kana laging bala kagulat-hulat kung kanus ani mahuman ah. Sa wakas, hapit na gyud ta mapul-an. Ay este, hapit na diay ta mahuman. Maong gamay na lang ang utong dong, maka-swimming swimming na ka diri ah, sa imong gustong paliguan.
Hi Joe! Amo ni among bag-ong liguanan. Diri mi maligo. Nindot kay Joe no. Na amo ni. Magkuha na mig tubig guys kay among ibutang sa among swimming pool. Kay maligo na mi uban mo guys.